Tingnan natin ang istorya. Exciting ang tatlong beki sa iisang lalaki. Panoorin natin.
Si Marina po.
Ano ang problema natin kay Marina?
Si Marina po ay isang ahas. Isa siyang beking ahas.
Oh? So pwede ba natin siyang tawagin na gagapang-gapang siyang ganon? Okay, pero kailan at paano nagsimula itong problema nyo? Ano nangyari, Eds?
Nagsimula po ito February 14, yung jowa ko po na si JR. Ay, ano po, hindi, meron po kaming date noong February 14, hindi po natuloy dahil po kay Marina. Yung babae, yung baklang ahas na yan.
Okay. Ano ang pangalan ng jowa mo?
JR.
Si JR ay ilang taon mo nang kasama?
1 year and 2 months.
Okay, so medyo ano na to ha, malalim na ang pinagsamahan.
Yes po. Yes po.
Minsan wala sa tagal eh, nasa pinagsamahan, no?
Opo.
Okay, so ano ang sinasabi mong dahilan bakit hindi nakasipot si JR sa date ninyo?
Nasa work po ako noon at the same time, meron po kaming usapan na magde-date kami ng February 14, hintayin niya ako galing work. Itong si JR, hindi nakapagtiis, na-late po ako eh. Na-late po ako ng dating. Hindi ko po alam na si Marina pala ay kachat niya na. Habang nagiinom siya at hinihintay ako.
Anong dapat ang gagawin nyo?
Mayroon po kaming usapan na magdi-dinner po kami. Yun nga lang po, hindi opo.
So, na-late ka ng dating, naunang dumating sa usapan nyo si JR. So, baka kasalanan mo naman at ikaw ay na-late dumating.
Meron din po.
Okay, pero dahil na-late ka, hindi na nakapag-intay, nag-inom, nagtawag ng ibang si Marina.
Nalasing po, chinat si Marina. At ito po palang baklang to ay abangers.
Oh, ay, nakaabang <laughs> si Bakla.
Nag-aabang na po na i-chat.
Siya ang sinasabing kadate ng boyfriend ni Eds.
Maganda yan, maganda yan.
Isplok mo na yan lahat.
Abangan nyo.
Marina, pasok!
Pasok na, Marina. Pasok, pasok, pasok!
Sabi mo, ha? Ba't ikaw, ha? Sobra ka na!
Ang kapal ng mukha mo!
Bakit?
Kapal ng mukha mo!
Mas makapal ka! Sige! Ayos ka! Mas nauna ako sa iyo! Mauna ako sa iyo!
Pangit mo!
Hoy! Ikaw mukhang kwago!
Pangit mo!
Basta ka sa akin!
Marina, diretsahang tanong.
Isplukin mo yan.
Ikaw ba ang tinatawag na baklang ahas ni Eds?
Unang-una po sa lahat, hindi po ako baklang ahas. Kung mukha man akong ahas, ikaw, ulupong.
At bakit?
Ano ba ang nangyari talaga nun?
Ah, kasi po talaga, so to lang po, first of all, bago siya, ako muna.
Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Sorry ka, nauna ako sa'yo.
Wala akong alam.
Eh, pero 1 year and 3, 2 months na sila.
Ha, nag-start po kami ni JR 2021. January
Oh.
Hindi na.
20, year of 2021. 1 year and a half po kami.
Okay, so ilang taon na yon? Ex mo si JR.
Yes po.
Alam mo ba ito, Eds?
Hindi po. Wala po akong alam.
Hindi sinabi ni JR sa'yo. So, kung ex, bakit pa rin siya sasama sa'yo, Marina, kung meron na siyang present na kinakasama?
Hindi kasi po, ma'am, time na yun ako trabaho. May anak din po ako isa. Tapos syempre, a single parent, kailangan ko magtrabaho sa anak ko. Nag-aaral siya grade 1. Granny to 2. Siyempre, kailangan ko po talaga magtrabaho. Although yung relasyon namin on-off, kasi busy ako sa trabaho, oras ko trabaho, trabaho. Magkita kami, opo.
So, kaya nagkahiwalay kayo.
Ngayon, actually, wala po talaga kami personal break. Opo, wala kami formal break up. Tapos one time, na nagchat-chat sa akin siya, minsan ini-ignore ko, "Marina, kita tayo, kita tayo." Minsan man pag meron nakakaluwag ako, nanghingi sa akin, binibigyan ko naman. Baka pwede naman, ganito. Minsan magkita kami, inom, kain, wala naman nangyari. Tapos one time, ito yung kachat niya, hindi ko alam tong bakla to, itong ahas eh.
Oh!
Oh, bakit? Sino nauna sa atin?
Wow! Hiyang-hiya ako dyan sa buhok mo, ah.
Oh, bakit ikaw? Ano ka?
Oh.
Laki ng mata mo!
Wow! Tanggalin ko kaya wig mo.
Pero, the entire, pagsasama ni Eds at saka ni JR, eh, alam mo naman lahat ito.
Hindi po, hindi ko rin po alam.
Hindi mo alam?
Wow!
Kasi po,
It's impossible.
Bakit?
hindi ko alam.
Bakit imposible, Eds, na hindi niya alam na kayo ni JR?
Ako na po yung present. Imposible hindi niya po alam.
Ah, at medyo matagal na.
Opo.
Oo, kasi bakit, ang tanong natin, bakit mo in-entertain, Marina, at ikaw ang nakasama ng Valentine's Day?
Yes. Malandi kasi yan eh.
Hindi ko po kasi alam din na may iba pa siyang karelasyon.
Malandi ka.
Siyempre, sa tagal namin nawalan din kami ng komunikasyon dahil nagkaroon akong trabaho, oras ko para sa anak ko. Although nagbibigay ako sa kanya oras, pero hindi kami full time.
Pero kayo ang nagkita nung Valentine's Day.
Yung fourth time, ayun nga po kasi may text opo, nagchat-chat siya sa akin, kinukulit ang kinukulit.
Nung gabi na yon. So nagkita kayo nga.
Opo.
Bangers ka kasi.
Iniwan, may nangyari ba sa inyo nung Valentine's Day?
Opo, ma'am. Ayun, may nangyari sa amin.
Naku! Mahirap pong magbigay ng desisyon dito sa issue na ito kung ang lalaki ay nagiging Becky kapag siya ay nakipagrelasyon sa isang Becky. Kasi nga, depende yan sa preference ng isang lalaki. Maaaring physically, he enjoys the company of a gay. Mas may feeling of security siya. Pero ang tanong, tumatagal ba?
Well, malaking porsyento ng mga nakita natin na ang pakikipagrelasyon sa beki ay hindi tumatagal. Merong tumatagal. May kaibigan akong anchor sa television, matalinong tao, at mahigit ng ilang dekada ang kanilang relasyon ng kanyang boyfriend, no? Meron ding nagsabi sa akin na isang kaibigang beki na anchor sa radyo na nagsabi na kapag ikaw ay beki at nakipagrelasyon ka sa isang lalaki, asahan mo na na may inaasahan sa'yo yung lalaking yon. Kasi ang kalaban natin dyan, babae. At wala tayo nung hinahanap nitong mga lalaking ito. Be that as it may, sa isang pakikipagrelasyon, mahalaga ang commitment. Ang commitment na ibibigay natin sa ating karelasyon. Mahalaga ang pagtitiwala ng isa't isa. At mahalaga na alam natin na hindi natin ginagatasan ang ating karelasyon. Masakit yung salitang iyon, ho? Pero kailangan gamitin natin. Ang masakit kay JR, sorry JR ha, ang masakit sa'yo, pinaasa mo itong mga beki na minahal mo sila. Pero ang katotohanan, hindi mo sila minahal. Ginamit mo lang sila dahil may purpose ka. Meron kang sinusuportahan na karelasyon mo na napagtapos mo ng pag-aaral at may isang anak ka pa na sinusuportahan bukod dun sa sarili mo. At iyon ang nagpapasakit sa puso nitong tatlong beki na nakarelasyon mo. Ngayon, hindi ko alam kung paano mo ipapaliwanag sa kanila yan. Pero nasaktan ang tatlo dahil alam nilang ginamit mo lang ang bulsa nila at ang kanilang pagmamahal. Akala nila kasi nandun na yung pagmamahal. Pero nanggamit lang talaga si JR. Pasensya na JR, pero yan ang totoo. Ginamit mo lamang yan. Ganun pa man, may pagkakataon pa. Pwede pa nating baguhin. At siguro to start anew, mas maganda na humingi ng paumanhin sa mga taong nasaktan mo ang damdamin. Maraming salamat. Maraming salamat din sa iyo, Brother June.
Maraming salamat, Dr. Love.
Thank you. Mama Carla, salamat din. Ano ang masasabi niyo sa takbo at sa estilo ng buhay ni JR? Si JR, ito yung namakla. <laughs> Tama ba yung salitang yon? Ito yung namamakla, si JR. Dahil ito ang kanyang hanap buhay. In a way, dito siya kumikita sa mga beki. Ano ang masasabi ninyo sa ganitong uri ng relasyon ng beki at saka ng straight ba yon si JR? O, baka straight si JR, no? Baka nag-enjoy lang siya talaga na, ano, na may nagbabayad or oy! <laughs> Nakaka-appreciate ng kanyang katawan, di ba?